Kumusta, mga ka-atletiko? Habang lumilipas ang panahon, ang Golden State Warriors ay tila nagiging mas mahina na. Parang nasa pinakamababang point na sila ngayon matapos talunin ng New Orleans Pelicans ng 36 points. Para ipakita ang kasalukuyang kalagayan ng Warriors, lahat ng players sa roster maliban kay Stephen Curry ay pwede nang i-trade. Ibig sabihin, ang players gaya nina Andrew Wiggins kasama nina Jonathan Kuminga at Draymond Green ay gusto nang malipat ng Warriors kaya maaaring matrade na agad sila sa lalong madaling panahon. Hindi sapat ang produksyon ni Stephen Curry na may 26.7 points per game ngayon at tila sawa na siya sa kasalukuyang roster. Si Klay Thompson naman na magiging free agent sa susunod na season ay hindi nila matrade dahil ayaw ng mga team na mag-risk sa pagkuha ng free agent. Dahil sa maraming issue, ang Warriors ay nasa critical na panahon bago ang trade deadline ngayong Pebrero at mayroong kakaibang paraan para sila ay makabalik sa tuktok ng West at mailigtas ang kanilang season. Narito ang mga hakbang para sa malaking pagbabago ng Warriors kasama si Steph Curry para hindi bumagsak ang dynasty. Una, isang nakakagulat na trade para kay Draymond Green. Pwedeng makuha ng Golden State Warriors sina Demar Derozan at Nikola Vucevic mula sa Chicago Bulls kapalit nina Draymond Green, Kevon Looney, Gary Payton II at 2028 first round pick. Ang trade na ito ay pwedeng magmarka ng malaking pagbabago sa dynamics ng Warriors para sa 2023 to 2024 NBA season. Sa trade na ito, ang pag-alis ni Draymond Green na naging importante din naman sa tagumpay ng Warriors ay pwedeng madesisyonan dahil sa kanyang suspensyon ng 12 games dahil sa mga asal niya on court. Ang pagkuha kina Demar Derozan na may 22.0 points per game at 5.4 assists per game at Nikola Vucevic na may 16.7 points per game at 10.4 rebounds per game ay magdadala ng bagong dynamic sa Golden State Warriors. Kilala si DeRozan sa kanyang elite mid-range scoring at playmaking abilities. Magdadagdag siya ng versatile offensive threat kasama sina Stephen Curry at Klay Thompson. Si Vucevic naman bilang magiging pinakatalentadong center ng Warriors Dynasty ay magbibigay kay Curry ng malakas na inside and outside scoring option. Isa pa, blockbuster deal para kay Pascal Siakam naman. Pwedeng makuha ng Golden State Warriors sina Pascal Siakam at Gary Trent Jr. mula sa Toronto Raptors kapalit nina Andrew Wiggins, Chris Paul at Jonathan Kuminga. Ang trade na ito ay hindi lang tutugon sa agarang pangangailangan ng dalawang teams, kundi maghahanda rin sa kanilang hinaharap. Ang magiging starting lineup ng GSW ay sina Stephen Curry, Klay Thompson, Demar Derozan, Pascal Siakam at Nikola Vucevic. Sa bench ay sina Brandon Podziemski, Moses Moody, Gary Trent Jr., Trayce Jackson Davis, Dario Saric at Bismack Biyombo. Ang GSW coach na si Steve Kerr ay pwedeng ma-integrate ang scoring at playmaking skills ng newly acquired stars at pwede silang sumulong sa opensa habang nagbibigay ng interior presence sa paint para masustentuhan ang kanilang poor defense. Sa paggawa ng mga trades na ito, ang Golden State Warriors ay may potensyal na makabalik sa NBA Finals at manalo. Ano sa tingin nyo, mga ka-atletiko? Pwede kayang magawa ito ng Warriors? I-comment mo na yan.